Eto na naman po itong si Salvador Panelo. Minsan, masisisi mo rin talaga yung mga tao nakapaligid kina Digong, kina Sara Duterte, kasi ang mga yan po ang patuloy na naniniwala, patuloy na binibilog nitong mga katulad ni Panelo, sina Duterte, si Sara Duterte, halimbawa. At pinaniniwala nga na kaya nilang maging presidente. Ngayon naman po, um, etong si Panelo rin po ang may kagagawan. Kaya mukhang, mukhang uh, ipupush na itong si Mister Robin Padilla ang pagtakbo naman niya sa mataas na posisyon, ang pagka-vice presidente po. So kagagawan din po yan ng mga tao nakapaligid kina Robin Padilla at sa mga Duterte. Sila po ang dapat sisihin dahil binibilog ang ulo nitong mga uh, katulad nga ni Sara, Robin at ni Digong at pinaniniwala na sila ay may kakayahan na maging presidente at pamunuan ang ating bansa. Katulad din po ni Harry Roque. Pero sa puntong ito, yun nga, magkasalungat itong si Harry Roque at si Panelo tungkol nga doon sa kuno ay gentleman's agreement na itong si Digong at uh, ni Xi Jinping ng China. Sabi na itong si Panelo, kinontra niya ang, uh, yun nga, ang dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, kinontra niya itong si Harry Roque kaugnay ng pahayag nito sa umano'y gentleman's agreement ng Administrasyong Duterte at China ukol sa Ayungin Shoal. Ito po ay malaking usapin sa social media, itong kuno nga ay gentleman's agreement. At sa ganang akin, kung talagang walang masamang intensyon, hindi dapat isikreto itong agreement na ito. Sana ay isinapubliko, ipinaalam sa mga kababayan natin dahil hindi naman yan pansarili lang sana na, na concern natin si Duterte, kundi ang nakataya dito ay ang ating uh, soberanya bilang, bilang isang bansa. Ayun, Panelo denies gentleman's agreement between Duterte and Xi Jinping. Yun nga, katulad ng madalas kong sabihin, itong kampo, itong mga alagad, itong mga nasa paligid ni Duterte, sila po talaga ang nagpapagulo. Sila po talaga ang bumibilog nga sa ulo na itong mga ito ni na Duterte, Sara at at siyempre si Robin Padilla at pinaniniwala na sila ay may mga kakayahan. Ngayon naman, ang nangyayari, hindi magkasundo itong mga alipores nga ni Duterte. Pagdating nga dito sa kuno ay gentleman's agreement na ibinisto ni Harry Roque. You see? So, ibig sabihin na ito, sa inyong, kahit sa inyong grupo, kahit sa inyong mga kaalyado, hindi kayo nagkakasundo. Okay? Ang gulo-gulo nyo, wala kayo sa ayos, at talagang kung titignan natin, kayo po ang panggulo ng ating bansa.
Kaya sana sa mga kababayan natin na alam niyo naman kung bakit nakikialam at madalas ay sumawsaw itong sina Panelo at Harry Roque sa issue ng ating bansa, katulad nga ng issue ng, ng, ng uh, W P S, madalas ay makikita mo na umaayon sila sa mga or sa mga Duterte. Umaayon itong mga ito sa mga Duterte. Kaya kung titignan nyo, um, may ambisyon ang mga katulad ni Panelo at ni Roque na pumasok din sa politika. So kaya pakatandaan po natin yung mga ganitong klaseng tao na dumidikit sa mga katulad ni Duterte para sa kanilang pansariling interes ay hindi talaga deserving na magkaroon ng pwesto sa ating gobyerno dahil pansariling interes din po ang iniisip ng mga katulad nila. Good luck!